Yan. Sasagot po tayo ng tanong, no? At ang katanungan na ganito. Anong pagkakaiba ng Iglesia ni Cristo at ang Iglesia ng Diyos? Ano daw ang pagkakaiba? Kunwari, anong pagkakaiba? Kunwari ito. Ito bote. Kunwari ito si Kristo. Tapos, ito si Kristo inutusan ng Ama na nasa langit na magtayo ng Iglesia ng Diyos. Siya ang nagtayo. Kunwari, ito baso, itinayo niya. Siya ang nagtayo, pero hindi siya ang may-ari, ha. Yung nag-utos sa kanya ang may-ari ng Iglesia ng Diyos. Yung Ama ang may-ari ng Iglesia ng Diyos. Yun. Meron na tayong Kristo, kunwari, meron na tayong Iglesia ng Diyos, kunwari. Meron ako ditong lastiko. Yan. Ito naman, kunwari, tao. Itong mga lastiko, maraming tao. Yan. Ito, Iglesia ng Diyos. Ang ano nito, bahay panambahan, pagtitipon, pag-aaral ng salita ng Diyos, pag-alam ng mabuti't masama dito ha, sa Iglesia ng Diyos. So, ito namang tao, kunwari itong tao, dapat pumasok sila sa Iglesia ng Diyos na itinayo ni Kristo. Pag makapasok na sila, tatawagin silang Iglesia ni Cristo. Ito, Iglesia ng Diyos, yung pagtitipunan ng Iglesia ni Cristo. Yung nasa loob, Iglesia ni Cristo. Ito yung tinubos ni Kristo, iniligtas ni Kristo, pinamunuan ni Kristo. Si Kristo ang kanilang tagapagligtas. Sumusunod sa mga utos ng Ama, sumusunod sa mga lituntunin ng Ama. Yon, ito sila. Si Kristo ang kanilang ulo, ang kanilang panulok, o ang kanilang saligan. Yan. Ngayon, kung naintindihan, ano ang pagkakaiba? Si Kristo ang nagtayo ng Iglesia ng Diyos, pero hindi siya ang may-ari, ang Ama. Ang Iglesia naman ni Kristo, bago siya maging Iglesia ni Cristo, yung tao, kailangan niya munang pumasok sa Iglesia ng Diyos. Ito kasing Iglesia ng Diyos, hindi kayang magbigay ng banal na halik. Pero itong Iglesia ni Cristo, banal na halik. Hanggang dito na lang. Bye-bye.